Ano sira, sir?
Ito pong ano, oh.
Ha?
Ayaw po kumagat.
Pero nag-i-start.
Opo.
Ang problema, yung cambio,
Eh, gumana.
hindi na nagkakambyo.
Hindi na po.
Eto sir, may solusyon ako dyan. Eto, kabit mo.
Sticker ka? Sabi na eh. Okay.
Dito mo sa lilim, sir. Dito mo sa lilim mo. Gagawan ko ng paraan yung motor mo. Eh, center stand mo muna. Akala ko ba ito?
Kaya nga po.
Hindi. Tanggal yung kadena eh.
Oo nga.
Ayan oh. Gumagana to.
Hindi ko po napansin eh.
Yun nga lang, yung kadena mo natanggal. Kaya kukunin ko yung gamit ko. Maluwag na kasi yung kadena mo eh.
Hindi ko po napansin kanina eh.
Ha?
Hindi ko napansin kanina.
Hindi mo napansin na natanggal yung kadena? Kaya hindi ka umaandar. Tuyot na kasi yung ano mo, kadena. Tapos mahaba na.
Quality na. Oo.
Ah, saan ka pa ba uuwi?
Diyan lang po sa may ano, BTS.
PBTS Tagpos?
Opo.
Yan. Ay, sige. Eh, makakauwi ka na niyan.
Salamat po.
Ah, nakarekta na. Ay, makakauwi ka na niyan.
Salamat po.
Oh, wala nga naman, wala nga naman.
Thank you.